Tayo. So ma'am, magkano po yung mga presyo po, highest price po dito sa mga about ng mga ah uh, ha?
one three. May bawas pa.
one three, negotiable pa ng mga one three. So invite po natin yung mga ano natin, yung mga pwesto natin, ma'am. Kayo na po mag-invite sa mga pwesto natin. So matatagpuan po yung mga murang sapatos po.
Hi guys! Dito, dito lang kayo punta sa Taytay. Dito sa D N Footwear.
Ito po.
Ian Footwear.
Oh, yan po mga guys. So nandito po napakamura. Hindi lang mga sapatos ang mayroon to. May pababae rin sa inyo rin mga sandals.
Sandals, no?
So itanong natin po, ma'am. Dito lang sa ano no. So magkano mga presyo naman sa mga sandals po ng babae po, ma'am?
Hanggang three fifty lang.
Tag three fifty. Magandang magandang umaga mga guys. So welcome back sa YouTube channel mga guys. So nandito naman tayo sa ano, sa Taytay Rizal mga guys. So dito yung Taytay Rizal mga guys. So magkasama na kami sa Solid Team Vlogger Burautan dito sa Taytay Rizal para mag-update tayo sa mga about ng mga iba't ibang mga ano dito. Shoutout nga pala sa lahat mga subscriber natin. Oh, shoutout nga pala sa ating uh, vlogger natin, no, dito sa Taytay Rizal. So let's go. Ah, uh, shoutout po. Oo. Ah, uh, morning, morning mga guys. So nandito naman tayo sa Taytay. Naghahanap tayo ng mga gagandang mga ano dito, no, sa mga update doon tayo, no. Oh, shoutout. Naligaw na ako guys. Ano ba 'yun? Saan ba 'to? Oh, dito na tayo. Lakad-lakad tayo. Saan ba 'yun? Dito ba? Dito?
Kalimutan mo?
Hello. Oh, dito po sila, oh. Oh, shout out po. So good morning po sa lahat ng mga magaganda diyan, ha. Kahit oh, good morning. Oh, shout out. Ang dami dito mga damit mga guys. So doon tayo sa ano, gitna ta ba guys. Oh, shout out, good morning, good morning po sa inyong lahat. Okay. Oh, dito tayo naman sa ano,
Mga damis natin.
sa Taytay Rizal. Naligaw kami, saan ba yung ano? <laughs>
Puro sapatos eh.
Pili ate.
Wala po. Yung mga, mga murang sapatos dito guys, oh. Yan dito, mga mura lang yan, oh.
Talaga yung ano eh.
Yan, mga, yun, mga sapatos. Mga klase lang ba yan?
Bibili sa Taytay.
May tatanong lang natin, ha.
Sa mga klase lang po to. So magkano mga tugtog yata?
Wala, wala.
Dito po mga pang basketball, one three hanggang
So bilisan mga price lang po ma'am. So mga dito, okay lang ba sama kayo? So ma'am, magkano po yung mga presyo po, highest price po dito sa mga about ng mga ah uh, ha?
uh, one three, one three. May bawas pa.
one three, negotiable pa ng mga one three. So invite po natin yung mga ano natin, yung mga pwesto natin ma'am. Kaya na po mag-invite sa mga pwesto natin. So matatagpuan po yung mga murang sapatos po.
Ay, hi guys! Dito, dito lang kayo punta sa Taytay. Dito sa Gian Footwear.
Ito po.
Gian Footwear.
Oh, yan po mga guys, so nandito po napakamura. Hindi lang mga sapatos ang mayroon to. May pababae rin sa inyo rin mga sandals.
Sandals, no?
So itanong natin po ma'am, dito lang sa ano no. So magkano mga presyo naman sa mga sandals po ng babae po ma'am?
Hanggang three fifty lang.
Tag three fifty. So yan mga guys, so dito na napakamura po dito mga sapatos.
Pambata sa pang ano,
Kung hindi lang mga sapatos ng pambasketball mo, pang-basketball. So mayroon tayo mga sandals po rin to mga guys, sa halagang mga magkano mga presyohan po to ma'am?
Hanggang three fifty.
Tag three fifty. So yung three fifty negotiable pa naman ang presyo nun.
Last price.
Ayan, so mga yan katulad nito, napakaganda to. So lalo-lalo sa mga suot ni ma'am nito, sa mga pagaganda nito, katulad ni ma'am, napakaganda.
cider.
Pag sinuot ni ma'am to, napaka lalong gaganda to mga guys.
Lalong gaganda, Tony Vlog.
So napaka hindi lang siya napapahiya.
Siyempre.
Yan, ma'am, may shoutout ba tayo?
O, baka may shoutout po tayo.
Ah, uh, mayroon ba mayroon tayong shoutout sa mga kaibigan natin, kapwa natin mga magaganda po. O yan, yan napakaganda.
Shoutout dyan sa Gian Footwear, guys, dito sa Taytay New Public Market, no?
So babalik ako dito mga guys sa napakamura. Pero hindi ko bibili ito.
Hindi para sa'yo.
O dito tayo maghanap tayo sa bibilin para sa atin.
Kanino mo ibibigay Tony Vlog?
Pag ako nagkakaroon ng girlfriend, girlfriend, makakahanap tayo.
Pag nagkaroon ka na ng ano, girlfriend.
So dito tayo pang lalaki.
O, so dito tayo, ano? O, okay.
Yan, ma'am, pwede natin sama kayo din, ma'am ha. So mga presyohan dito ma'am, kung magkano mga presyohan naman ng ganito. For example po.
Hanggang one one.
Ikaw lang po maghawak ma'am. Okay lang po.
one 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 po, one one po ang ano.
Yan. So yan mga guys, so nandito na tayo sa mga about ng mga sapatos. Ito po mga klase lang po ma'am. Mga klase lang po ng mga sapatos po yan. So magkano mga presyohan po dyan ma'am?
one three hanggang one two.
one three hanggang
one one.
one one.
one one. So napakamura mga guys.
Mura talaga, no? So, mga pang running shoes.
So kung bibili ako ng sapatos, kahit mag one five na lang.
O, pag sinuot mo yan, Tony Vlog, ayan, di ba?
Kahit one five bibili na ako. O yan.
Maganda, no?
O yan. So dito naman tayo sa mga ito, tungkol naman to sa mga, mga pampabata naman po ma'am.
Pambata. Yun.
So magkano mga presyo naman to?
Ah, dito po hanggang three fifty.
Cute, no? Cute.
Uh, three fifty. Bagay, kahit anong suot ni ma'am, magbagay na bagay.
three fifty yan, ma'am. three fifty.
three fifty.
So, three fifty, guys.
So yung three fifty ma'am, negotiable pa naman.
O, gan ganyan po din yun.
Ay, yung mga, mga presyo.
Ibang style.
Ayun, so yan.
O, three fifty din.
Yun, mayroon pa tayo ng mga ibang mga...
three fifty, guys, no? Dami rito, no?
So, pag ako, babalik ako rito.
Babalik ka, bibili.
Pag may pera, siyempre.
Bibili ka. So, kanino mo ibibigay yung regalo, pang regalo?
Oo, babalik ako rito. Pag nagkakaroon ako ng girlfriend.
O, maghahanap ka pa lang.
Oo, hanap talaga. So mga ganito mga batong maliban sa pang basketball o pang pang pormahan, ma'am.
O, kailangan bilis-bilisan mo, Tony Vlog.
So tungkol naman dun sa mga, yung mga ano doon, ma'am, oh, magaganda.
Sige. Hmm.
Yung gaganda naman talaga, hindi talaga mag... Yan, katulad ma'am, magkano mga presyo na?
four fifty. So napakaganda.
Yung mga sasali sa mga sagala, no? Pwedeng gamitin yan, Reyna Elena.
Oo, yan. <clears throat> Pampurma ano. So mga pwede so yan pang oh, yun.
Oo, ganda. So may pares naman ng pandamit, Tony Vlog.
Yung katulad nito.
Maghahanap tayo. Topsider.
Oh, topsider sa mga napakaganda.
So, magkano, ma'am?
six twenty po hanggang five six twenty hanggang five eight.
Magkano? Magkano? six hundred twenty.
six twenty hanggang five eighty.
Hanggang five eight.
So ano pa natin, ma'am? Ano pa nga pwede natin i-invite sa mga customer natin maliban din sa mga pambabae? Ano pa pwede natin ipapakita sa mga viewers natin?
Hmm? Yan,
Pasok kayo.
Ito po, ma'am.
meron pa? Meron pa ba?
Ito, ma'am.
Oo, meron pa.
Ito po. Saan pa po?
So, dito lang po yan sa Gian
Ah.
Para po to sa mga contractor.
Footwear.
Nahilo na.
So, kanino pong contact number yan?
Nat natataranta na ako talaga kung sino ma-entertain ko sa kanila.
May-ari po ang makakausap namin.
Oh. Yan siya. Siya, no? Ikaw, no? Ayan.
Ayun po yung staff dito.
Ayan. Tama pag... So itong for example, mga ganito, safety shoes, ma'am. Magkano mga presyo alam mo po? Ikaw na.
Ikaw na lang ba?
Tapusin natin to. Sa'yo to.
Yan na.
eight fifty be, hanggang eight hundred.
Sa'yo to. Sa'yo to.
eight fifty hanggang eight fifty.
three fifty. Ha? Ah, eight fifty.
May eight Ito po, one two.
Sa mga safety shoes natin, mga sa tag eight fifty.
Shout out.
Ayun, yung mga safety shoes, mga ganyan. Safety shoes din yan, no? Sa one to. Negotiable pa naman din ang presyo, ano, one to.
Minsan lang kami mapadpad.
Saan ka pumupunta kasi dito maganda eh. Saan ka nagpupunta? Yan, pero dito na po, ma'am, sa mga ganun pang rubber. Yung mga low cut, no? Sa mga low cut.
Ito, Big Star. Ano po siya?
Magkano naman yan?
Shout out dito sa mga viewers natin sa Taytay Rizal, yung
three fifty rin. Ah, six fifty. Ay, nabibingi talaga ako pag nakaharap ko yung maganda. Shout out po sa lahat magaganda, no? So ito pong Jordan, ano ba itong Jordan, ano to?
Star po.
Ha? So magkano? Eh, six fifty din. So negotiable pala ng mga presyohan ito mga guys. Napakaganda. Yan, sa mga, yan mga gano'n katulad yung pampurma, yung Adidas, ma'am, no, napakaganda. Ah, ma'am, sa ano po? Yan po mga, itong pampurma, pang simba po, ma'am.
Shout out sa inyo.
Opo, mga,
Tok-tok ng bundok.
magkano ang presyohan to?
Tok ng bundok.
eight fifty rin sa mga yan, no?
Malayo yun ah.
Yan, pang, pampurma, ano, pang simba, no?
Mataraya.
So mayroon pa tayo pang rubber dito, ma'am, sa mga ito mga rubber shoes, magkano ang mga presyo naman yan?
Mga vlog. Di po enjoy ang vlogging kung wala pong mga ano.
Sa mga safety shoes, ano po, madam, yung rubber shoes, magkano
Thank you na marami. Nice to meet
Ang alin po?
po? Mga rubber shoes, magkano ba?
you.
Mga rubber
Ah, ang benta, ang pinakamababa namin po is three hundred po yung Converse.
three hundred, so.
Mga chart.
Ayun po mga guys. So ito po mga guys, so three hundred po sa mga presyuhan po sa mga may hawak ni madam, no? Uh, sa halaga ng three hundred, three hundred lang.
Ano ba tawag?
Mga rubber shoes, mga rubbers.
Yes po. Hindi po, Converse.
Ah, Converse, um, nalilito na talaga.
Converse na. Mga klase A na po yan.
Ako hindi ko napapansin talaga guys, hindi mo napapansin yung ano sa napagan. Yan ma'am, last po ma'am. Isang konting ano lang po, balik-balikan natin. So, ano ba? Kim, invite mo saan natin matatagpuan mga murang sapatos po, ma'am.
Game.
Dito lang po sa New Taytay Public Market. Harap lang po kami ng palengke. Pagpasok lang po ng ano, makikita niyo po yung pangalan.
Ayun, so.
Oh, yung Gian na yan, oh, Gian Footwear. Guys, yan ang cellphone number nila rito.
Oh, ayan so mga guys.
Sila ma'am lang ang hanapin nyo.
So maraming salamat. Guys, hi.
Wala.